Good morning po, Tiksay Adventure muna tayo ngayon. Ulit. Araw ng Sabado. Ayun lang nakaka, makakalusong. Kasama ko si Junjun at si ano, Junjun Ortega. Paring Jun Barbicho. Update po natin dito sa ating palayan. Yung tinataniman na. Tinataniman na po natin yung uh, saka ni Edwin. Yung kabila naman, tataniman pala ang ito. Baka mamaya ito. Ito may tanim na, hindi pa natapos. Mga taniman. Yan sila.
Morning.
Yun. Napakaga Happy New Year.
Happy New Year.
<laughs> Napakaganda ng sikat dito ng araw ngayon. Sa mga may bangka, so, update ko kayo ngayon para mapasyalan ninyo ang, ang inyong mga bangka. Matutuyuan na. <laughs> Shout out sa lahat ng mga hunters dito ng Murong. Good morning, Happy New Year.
Mapakinabangan, makapalay ka pa.
<laughs> Kakapalay pa yun, no? Halos lahat ng palayan dito. Yan.
Mapakinabangan pa.
Matataniman na ito. Yung kay Edwin, ah, tinataniman pero hindi pa ah, tapos kahapon yan. Ito kay Idol. Yung sikat ng araw, napakaganda. Ang linis ng kalangitan. Ayan po ang ating uh, daungan. Talagang nangunguna dito yung bangka ni Idol. Shoutout kay Junior Ligaspina. Good morning, Idol.
Hindi makatama.
Yan, uh, halos wala nang tubig ang ating uh, bangka dito.
Ako nga dyan, dito mama. May, may ano yan. May, may,
May, ba may tubig man pero talagang ano na to. Baka mga ilang araw na lang eh. Ma, ano na to, matutuyuan na ito. Itong dinadaungan natin kasi gagawing palayan na ni Edwin o kaya lalagyan na ito ng pilapil. Yan. Sa mga may bangka, iuusad na natin doon sa may bandaron. Sa may medyo malalim. Eh Jerry, tatanggalin na rin natin ito. Kay Otol, tatanggalin na natin ito mamaya kasi ito gagawing pilapil ito ah. Gagawin na itong pilapil ni Edwin na nagsabi na sa akin. Eh paring Pipoy, shoutout kay paring Pipoy, Basikatero. Diyan sa dalig, tatanggalin na rin natin to. Kay ano, kay ito, tatanggalin na rin natin to. Ay hindi, pwede na ito. Itong ano na to, lalagyan ng pilapil. Kaya kung yung pagka nandito pumasok, itong ano na to, tatanggalin na natin yan, nilalagay na natin doon. Gagawa si Edwin doon ng uh, pilapil para sa kanyang sakahan o palayan. Yan, shoutout sa inyo. Pa pasyalan nyo na po ang inyong mga bangka. Dahil yan, pagka nandyan yan sa loob ng uh, kanyang gagawin, mahihirapan kayong kuhanin yan.
Lupa yan.
<laughs> Kapag nalagyan ng tanim ng paikot yan, yung uh, pwesto, pababayaran sa inyo. <laughs> Hindi, papasyalan na lang natin ang ating bangka. Nang sa ganun, eh, hindi tayo makakapirwisyo dito sa ating dinadaungan. Ginagawa naman kasi talaga itong uh, palayan ng ating may, uh, ng uh, may-ari. Yan. Pero yun yung kay paring Kambal, okay yan. Malalim pa itong banda rito. Yan. Doon tayo. Sa may malalim. Sa mga gustong gumawa ng daungan. Sa may banda roon. Andun na ako, nakabumutas na ako ng dalawa. Pero sa may banda roon. Pwede nating isampa ang, uh, ang ating tatastasin dyan sa may mismong irrigation na to. Ito, ito, ito. Dito. Itong ano na to. Isasampa natin yung banda ron sa malalim. Darating ang araw, kaya sa susunod na linggo, yan, dyan na tayo dadaong. Good morning po sa inyong lahat. Update lang po yan.
Buti dito sa pisto ko, malalim pa.
Dito, malalim pa ito. Shoutout kay paring G R Ignacio. Yan si paring June. Yan, malalim pa ito dito. Shoutout kay paring Engineer. Shoutout kay paring Turalba. Yan paring, bangka mo, nasa malalim, okay pa yan. Yan, shoutout sa mga Antipolo Boys. Shoutout kay paring Kambal. Shoutout kay Noel Ligaspi, Joel Ligaspi. Good morning po sa inyong lahat. Shoutout kay Lando. Yung, yung kila Buknoy naman naroon. Shoutout sa'yo, Buknoy. Kay Pidong, okay na ito, nakaharang kay Pidong. Good morning. Ang akin, nandun na. Doon, nandun banda. Ayan yung ginawa ko dito. Binutas ko tong uh, banda rito sa may uh, labasan. Yan, shoutout kay Buboy, Tirados. Shoutout sa mga Tirados family. <clears throat> Kuya Boy, nandito na tayo nakaparada sa may bandang uh, labasan o dulo ng irrigation kung tawagin natin. Ito yung pinakadulo. Nandun po tayo. Yan, sa mga gustong lumipat at bumutas dito sa sa ano na to, sa grayan na to. Yan. Tatastasan tayo at ilalagay lang natin dito sa may uh, gilid ng irrigation. Yun yung ginawa ko. Ayan o. Itong ano na to, dito ko sinampa. Binutas ko kahapon, bali dalawang bangka lang ang uh, nagawa ko. Sa mga gustong magbutas uh, at lumipat dito kasi matutuyuan na yung ano natin, uh, paradad, parandahan doon o daungan natin doon at gagamitin na ni Edwin yung kanyang uh, sakahan at tataniman na ng palay. Talagang dito tayo lilipat at magkakaroon tayo ng uh, tulungan na lang siguro nang sa ganun mailipat natin yung inyong mga bangka rito. Yan, sa mga sa mga may bangka na natuyuan na doon, wag na lang natin ipilit o isisiksik ron, ganun rin, matutuyuan na yan sa, sa susunod na linggo. Maaring wala na tayong mapaparadahan dyan at dito na tayo niyan. Pinaalam ko na ito kay Eric, yung isang hilira na to. <clears throat> Yun nga, isasampa na lang natin. Kung sakasakali naman ito ay natuyo na, sisilaban na lang natin nang sa ganun mabawasan ang basura dito sa ating uh, uh, paradahan. Yan po, good morning po sa ating lahat, sa mga may mga bangka. Yan.
Kailangan ko po yung tulong ninyo nang sa ganon eh maayos ang ating paradahan dito sa lugar na ito. At para rin sa atin ito, kapag naiwanan yan doon ng mga bangka ninyo, makakapirwisyo po yan sa may-ari ng palayan. Yan po ang ating uh, uh, update sa ating uh, daungan. Good morning po sa inyong lahat. Si Junjun, yung aking kapatid, paparito na. At si paring Jun eh naroon pa sa may grahe. Mamaya dito na kami mamaya sa lugar na ito. Kaya dinalawa ko yung butas rito para dito na kami gagrahe mamaya nang sa ganun eh hindi makakaistorbo roon sa ginagawa nga palayan o saka ni Edwin. Doon talaga pagka summer na, bumababaw ang aming uh, paradahan, wala tayong magagawa dyan. Kaya dito papalabas yung ating grahe. Yan.
Magbuntutan din kami barbecue.
Eh, si paring Jun, papalabas na rin. Pare, mamaya dito na tayo dadaong. Magkabuntutan na lang kayo ni Otol din. Para nang sa ganun eh, hindi na tayo makakaperwisyo doon sa palayan ni Edwin at gagawin na rin pilapil yung lugar na yon. Pero kung sa bagay malalim pa yung ano mo doon, i ibigay mo na lang sa kanila yon, dito na lang tayo. Kahit pa paano eh mabawas-bawasan na yung ano doon. Sikip. Oh, ayun, ito pinaalam ko na tong lugar na ito. Itong lugar na ito pinaalam ko na kay Eric, pwede na natin tastasin ito. Isasampa na lang yan doon. Maluwag pa rin at malalim ang ating paradahan. Kapag ito ay naisasamparot, sisilaban na lang siguro natin yan. Pagka kung halimbawa ay matuyo yan sa init. At uh, wala na tayong maasahang uh, uh, bagyo nito. <laughs> Nag-asimbol na si Utol. Oh. Shoutout kay Maring Beth. Good morning. Yan, shoutout sa mga tirana di Papak. Shoutout kay Andy. Yan, shoutout kay Paring Rick Alvarado dyan sa Bulacan. Pare, nandito na kami sa aming site ng Murong.
Gandang ilog sa Bulacan.
Oh. Bulacan. <laughs> Shoutout kay R J. R J, ingat ka dyan sa Korea. Thank you, thank you, idol, sa binigay mong Polarized sa akin nung dumating ka. Happy New Year. Maraming maraming salamat at hindi mo ako nakakalimutan, idol. Uh, ingat ka dyan palagi, Father Bless. Talagang uh, saludo ako sa'yo. Talagang hindi mo ko nakakalimutan. Ito yung site ng pamarila namin. Ha? Yan, si, ano, yan, kasama namin yan, si Jun Barbicho. Yan, nag-aasintat eh, siguro, na-disalign. <laughs> Yan, idol, uh, R J, ang aming pamarilan, napakaluwag niyan. Doon pa yan, hanggang doon. Nandito kami sa bangka. Yan ang pagka pumunta ka rito, yan ang gagamitin mong bangka. Di motor din yan. Yan yung tsakad. Yan, idol, thank you. So, ulitin ko lang, thank you, thank you sa Polarize. Hindi mo nakakalimutan. Thank you, thank you ng marami. Tayo nakapwesto na dito sa ibabaw ng tore kung saan eh, andito kami sa mismong uh, raanan. Napakalinaw ng tubig. Sobrang linaw. Problema, isda na lang siguro. Kami uh, nakapwesto si paring John Barbicho, nakapwesto na rin sa may eh, banda ron. Hindi ko matanaw ah. Yun, nasa bandang kubo. Ito yung aking kapatid. Yan si Utol.
Si Utol ayan nandyan sa may ah, bandang labas yan. Diretso sa labasan yan, sa laot kung tawagin. Yan, ay magaganda rin naman ang gapang dito kasi napakalinaw ng tubig. Ang isda rito ay pagapang. Yan, good morning po. Good morning sa mga Tiksay Hunters. Shoutout kay Richard Malinis dyan sa ibang bansa. Idol, ingat ka dyan palagi. Ah, good morning sa'yo. At ah, nandito kami ni Otol Junjun Ortega. Uh, Magbabaka sakaling eh, sana dalawin kami ng isda sa mismong site ng Morong. Good morning sa sa'yo dyan. Ah, good morning din sa Philippine ah, Vloggers Unity. Yan, magandang magandang umaga sa lahat ng hunters dyan ng mga mga kasamahan ko sa group. Uh, shoutout din sa aking uh, kumpare na si Jojo Tarayo dyan sa Ridge Point nakatira na at saka kay Maring Ira. Shoutout kay Ray Ortega, ang aking kapatid. Good morning, tol. Yan, magandang magandang umaga. Ah, yes, paring Gabas, may pananim dito yan ng kangkong. Ayan ang aming ah, kasamahan dito sa sa Morong. Yan. Good morning sa mga kasamahan ni Gabas. Pumariko na kayo. Ate, umaga na, napakaganda ng sikat ng araw. <laughs> Maubusan kayo ng pitasin. Yan, napakalawak po dito ng ah, kangkong. Chowking kangkong tawag dyan. Yan yung mabibili natin sa palengke, sa mga malalaking palengke. Yan si paring Gabas, malaki po ang ah, pwestuhan yan dito, o kaya punlaan, o kaya taniman. Banda roon sa may laot pa. Yan, yun, yun po yung kanilang ah, negosyo. Eh, napakagandang negosyo, dan- ah, negosyo yan dito. Yan, araw-araw namimita sila. Dahil sa lawak, sa lawak ng Chowking Kangkong dito sa Morong. Yan oh, napakalawak. Yan ang kanilang pitasin, napakalawak. Puro kangkong po yan. Yan. Yan, balintawak, yan yung mga sinusuplayan nila. Balintawak, dyan sa Cubao, Market, ah, ba yan? Palengke, yan. Tanay, mga malalaking palengke po ang sinusuplayan nila. Kaya araw-araw sila namimitas. Shoutout din dyan sa Ormoc City kay Mama Lilia Ortega, Inday Carol, sa mga Hugar family, lalating ko na. Shoutout, good morning po. Sa mama, sa mga Magdadaro family, ah, good morning, good morning, good morning. At sa mga Taliada family, good morning po. Ay, kay Tio Tony ha. Good morning, Tio Tony. Day Marisa. Yan, si Aldin, Randy, good morning po sa inyo. Ah, Naisiling. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Shoutout dyan sa aking mga kabatch ninety-six ng Kasang sa Bangbao, Ormoc City. Yan, good morning po. Jupiter, Shok. Shoutout, shoutout din kay ah, sa aking idol na si Maximo Kungson, saka si Rod Roger, Dukalang, good morning. Nandito kami nangahunting, kasama ko si Junjun. Eh, si Junjun ayo. Yun, si Junjun. L- lapit natin konti. Iyon, si Junjun. Nakapwesto na sa lugar na ito. Shoutout din dyan sa Bicol, kay Mama Ilimi. Sa mga Andis family. May, pagaling ka na dyan. Good morning po. Lahat ng Andis family, lalahatin ko na lang po. Shoutout po sa inyo. Good morning po. Yeah, sa mga Lucy Grow family, good morning din po. Shoutout sa aking asawa na si Lea Ortega. Yeah, good morning, good morning, mang. Shoutout din kay Joanna Lynn Ortega, C G Adlaw, good morning. Tsaka kay Junior Ortega, Analea Ortega. Sa, sa mga Sadlaw family, good morning po. Ah, uh, kamusta po kayo dyan sa ibang bansa? Yo, dumating na si paring engineer. Nandun nakapwesto lang sa may bandang uh, labasan. Kaya kararating lang din yan. Happy New Year, paring engineer. Yan, nandun na siya eh. Baka nandun yung litaw. Sa pwesto kasi namin medyo lumabo. Maagos yung tubig. Sa pwesto niya, yung malinaw yun. Di pa, ma, di pa nakakarating yung labo ng tubig raon. Yan. Eh, dumating na si paring G R. Sa si paring engineer, yan, nakapwesto na rin. Yan, good morning po. Ngayon, kararating lang. Shout out sa mga mana po family dyan sa poblasyon. Sa Kalumpang. Shout out kay Michael Ignacio, kay Kuya Joji. Shout out sa Ignacio family. Yeah, good morning po. Tunay na. Pag tunay tinatamaan, ayo. Buhay naman na tayo. Galing raw sa may ilalim na yung pare, oh, biglang lumabas.
Oh, sumasabay sila doon sa ano eh.
Ah, buhay na mano. Yun. Five fingers.
Wala pa pinipicture.
Oh, naka five fingers na. Dalawa kami ni paring engineer, naka five fingers na. Naka first blood si paring engineer kanina. Nag-isa na kami ng five fingers. First blood.
First blood.
Ah, may labilab na pala sa kalahatiin. May labilab pwede na. Halos kalahatiin na pala. Oh.
Wow!
Ha? Oh, may papunta na pala rito. Nakabuhay na mano tayo. Nakabaril si paring engineer. Tunay yata. Tunay ba pare? Yo, pangalawang huli niya. Second blood. <laughs> Nakadalawa na si paring engineer sa pwesto niya. Dalawang tunay. Nakadalawang five fingers na. Uh, shout out sa kanyang misis. Sa Pinion family, shout out.
Huli tayo, tunay. Pagka tunay, tumatama tayo. Sa Gloria, hindi. Ay, nakapigtal. Ayun, kitang-kita oh. Oh, wala. At least lang pala yung kanyang tama. Una punit. Mamahinga siya eh. May tama kasi. Yung laki di tinamaan. Uy, balik ka rito. <laughs> Di tinamaan, di mo lagi. Malaki-laki pa naman ah. Oh, nakapunit pare. Kung malaki-laki yung punit niya sa ano ah. Hirap talaga sa ibla. Sa braided. Punit yung. <laughs> Sayang ah. Mga Gloria kayo ah. Kala niyo ah. Papatulan ah. Pagigil na kayo mga Gloria kayo eh. So, huli tayo. Isdang may nunal. Kalahi ni Gloria. Arroyo. Ang tawag dito ay Gloria. Sa Bulacan, Arroyo. Kaya Gloria, Arroyo. Shout out kay Maring Binet Alvarado, kay Jazz Alvarado, dyan sa Bulacan. Huli tayo ng Gloria. Paborito ng lahat. Isdang may nunal. So, huli tayo. Shout out sa aking idol na si Manding Manuel. Yan, idol. Si Manuel Manding, shout out sa'yo. Sa mga Manding family dyan sa Cavite. Shout out. Shout out na rin dyan sa Silver Philippines ng aking mga kasamahan dyan sa trabaho, sa lahat ng mga empleyado ng Silver Philippines. Naka-Gloria ako ngayon. Yan. Sa mga hindi pa nakakakilala ng Gloria, tilapia naman ang itsura, pero may nunal siya. Yan yung nunal niya, oh. Yan yung nunal niya, kabilaan. Minsan nandito. Kaya may nunal siya dito. Kaya Gloria, <laughs> dahil sa nunal na nakaisa tayo, malaki na yan. Four fingers. Yan, shout out idol. Good morning sa'yo. Umpisa ng lakas na ng hangin, bagsik ng amihan. Talagang malakas na yung sinapit namin ngayon. Nakadalawa lang din ako. Isang tunay na kalatiin, tsaka isang Gloria na five fingers. Dalawa lang yung dali ko. May supply rin ako, yung napunit. Sayang, ate, malaki-laki rin sana yun. Mas malaki yun sa una kong buhay naman. Mahangin na tayo. Talagang hindi na magpapaawat itong amihan. Ganito talaga yung sistema ng aming pamamaril kapag hinangin, wala na. Uwian na ito.
Sayang at eh, may labas pa naman na sana. Shoutout kay Darwin Crisostomo dyan sa Magdagon. Kay Bing Montes, shoutout. Lalong-lalo na kay Jibs Montes. Yan. Pa-support na lang din po ng kanyang Facebook page. Pa-follow na lang din po, like and share. At shoutout kay aking idol na si Paul Hunter. Idol, maraming maraming salamat sa suporta na walang sawang uh, sumusubaybay sa aking uh, channel. May YouTube channel din po yan. Pa-support na lang din po. Pa-subscribe na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Shoutout po sa inyo. Good morning. At hinangin na rin kami ngayon kahit anong oras na, alas onse na. At sa aking Facebook page, pa-support na lang din po sa aking uh, Tata Vlog. Sa mga hindi pa napag na-follow, follow na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. At eh, pa-support na lang din po kay uh, Pasikatero Vlog. May YouTube channel din yan. Pa-subscribe na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat mga ka-idol, mga ka-brothers. Ingat po kayo palagi. Father bless. Tayo susuko na sa hapon na ito. Kami dadaong na. Dahil eh, three thirty na rin, malakas talaga ang hangin. Antay pa namin lumaylo ang hangin pero wala. Tuloy-tuloy pa rin talaga ang hangin, napakalakas. Sige po mga ka-brothers, kami dadaong na muna. Pero nakahuli rin ako. Ya, kami nakadaong na dito sa aming uh, bagong uh, daungan. Si John Barbicho nakahuli ng uh, dalag yan. Medyo <laughs> ah, lalaking dalag, mahaba lang siya. Ma ano yan? Buhay pa o nangisay na? <laughs> Toasted na yata. Si Otto nakapakana. Yung tatanungin natin kung ilan ang mga huli nila. Patingin ang huli mo paring Jun. Ayun, may kalahati yan sa paring Jun Barbicho. Yan, tsaka dalag. Yan, naka-jackpot din pala to doon. Kahit papano, may, uh, may uh, magagamit yung mantika mong binili. <laughs> Pampritos. Ilan, ilan lahat yan? Anim?
Anim.
Naka-anim din.
Apat na Gloria.
Yo, shoutout sa kanyang asawa dyan sa ibang bansa. May pangulam na.
Mga ganitong Gloria. Oh.
Yeah, Gloria. Kaya Gloria, eh, may nunal. Gloria. Sa Bulacan naman ang tawag dyan, eh, Arroyo.
Arroyo.
<laughs> Kaya Gloria Arroyo. Sa'yo, Brad, ilan, Brad?
Dalawa.
Ha?
Dalawa lang.
Nakadalawa. Hindi.
Di mabusog, di mabusog ang pusa.
<laughs> Hindi na mabubusog ang pusa. Sumablay si Brad ng malaki. Dalawang mangilo.
Dalawang mangilo, sablay.
Dahil sa malakas din ang hangin pati. At eh, yung kanyang baril, yung asinta yata, eh medyo malayo yata. Mataas yung ano, <laughs> yung pagkakasite. <laughs>
Palingan yung site.
Tubigan pa pala to.
Ha?
Tubigan.
Hindi, may kanal yan dyan banda.
Ito ah, tubig na nga. Tubig pa.
At um um umangat.
Hmm.
Ayan yung huli ko sa maghapon na ito. Kahit papano.
Ano yung pinaka mo?
Nakadalawa lang ako kanina yung nakuhanan ko sa video.
Mahaba pala yung iyo, no?
Yung iba, hindi ko na nakuhanan dahil sa uminit, uminit na rin ang aking cellphone. Gawa nga ng hindi pwedeng magpayong, malakas ang hangin. Kaya hindi ko na nakuhanan ng video yung iba dyan.
Daan, kabila kayo.
Nakaano pala ako, naka-anim. Hindi, yan, yung apat hindi ko nakuhanan ng video. Pagka mainit, yung cellphone ko kasi nag-alarm ng uh, over ano daw, hit yung battery.
Buo ba yan?
Kaya yung battery ko, ay yung cellphone ko, pinatay ko na lang. Okay po mga ka-idol, sa maghapon, yan lang po ang nakayanan. <laughs> Kahit papano, eh, ang libangan namin, eh, sapat naman. Yan, shout out muna tayo, Brad. Sino yung shout out mo, Brad?
Paus, Paus, shout out dyan sa ano, Mon saan ba yun? Bulacan.
Yan, shout out sa Bulacan.
Shout out kay Inting Andren. At saka kay shout out kay Jonard Pilin. At saka kay Bay Ninyo Di Guzman. Saka sa aking anak, shout out, Alisa.
Yeah, kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayo dyan?
Saka sa amo ni Alisa, si Dondon Andren. Kumusta?
Yo, kamusta idol? Si Dondon Andren. Shout out sa inyo. Magandang magandang hapon po. Ito ay nang hunting kami. Medyo nakahuli rin naman kahit papano. May pangulam. Libangan lang ni namin ni Utol. Shout out sa Andren family dyan, mga idol. Kamusta po kayo?
Bye-bye.
Si sa ano, Nonoy.
Uh, shout out kay ano, Nonoy. Sino ito? Ruaya.
Yan, si Nonoy Ruaya nga pala iniisip ko kanina.
<laughs> At saka kay Mongmong Ruaya, at saka Eric Rick Rick Ruaya.
Yan. Rick Rick. Yan, hindi Marata, Rick Rick Ruaya.
<laughs> Saka kay Ariel Parinio.
<laughs> Yan.
Saka kay Raul. Kay Parin Joje.
Yan. Thank you, thank you, uh, Paring Raul.
Shout out. Saka kay Boss Sherwin, shout out sa inyo.
Ayos. Okay po. Diyan sa uh, Kasang, sa mga classmate namin dyan sa batch ninety-six. Shoutout po sa inyong lahat.
Shout, shout out sa aking naging anak sa Ormoc.
Kamusta po? Yan.
Aisa Ortega at saka kay Alisa Ortega. Shout out.
Yan, magandang magandang umaga. Yan, sa mga Ortega family dyan, shoutout sa Kasang, Sapang Bao, Ormoc City o kaya Balion. Okay po, hanggang dito na lang aming video. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta po. Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye!